Yo, what's up guys? So for today's video again, it's me, nagbabalik ang iyong lingkod. Ayan. Fit in action. Grabe, fit in action, no? Grabe siya. So karon guys, so siyempre guys, so naa ta karon sa bagong gibuhat nga sa karsada. So naa ta sa daivirtion. So San Juan to Naungan guys. So Ormoc City. So karon guys, so siyempre, so naa man ta diri sa bagong lang gigama. So ano guys, so siyempre, so naalala ko lang yung mga kabataan natin, nasa kabataan. So ayan guys, so dito po kami na ano guys, na ano, anong tawag dito, nagpawid, di ba? Ito yung ano guys, ito yung mga puno ng mga bawid guys. So siyempre, so ngayon, so hanggang sa alala lang tayo. Ah, grabe. So ayan guys, no. So di ba, so sa mga karamihan talaga guys. So siyempre, okay na naman na nilagyan nila ng ganto yung bagong karsada papunta doon sa ano, barangay J Calao, Ormoc City siguro guys. So siguro ito guys, parang ito na yata yon. So, siguro guys, kung just in case nga matapos nito, so siyempre hindi na kami dadaan doon sa kabila kasi napakaputik. Kung may ganito na guys, so okay na. So makauwi na tayo ng matiwasay. Matiwasay. So ayan guys, so, di ba? So ayan guys, oh. So kita-kita niyo naman yun, ayan, ayan. So siyempre guys, so dito naman, doon po yung ano, yung pinaka kalsada talaga, yung daivirtion talaga doon papunta doon. Papunta doon, Barangay Naungan. Dito naman, San Juan. Sa Barangay San Juan, Ormoc City, Barangay Naungan, Ormoc City. So sa Ormoc City na to guys. So sa mga gustong magbingbang, ay, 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 ay. So sa mga gusto dito mag ano guys, so sa gustong mag-date, sa mga may jowa diyan o may ano diyan, mga anything what, anything what oh. So siyempre guys, so punta lang kayo dito guys. So walang tao, walang disturbo, <laughs> di ba? Walang disturbo. So ganyan talaga ang buhay, pawidor-widor lang. So di ba guys, so sa mga interesado lang guys, so punta lang kayo dito guys. So wala namang mawawala sa inyo, wala namang kumakain sa inyo dito guys. So siyempre naman, so ipakita naman natin yung view ng ating bagong kalsada. Di ba? So ganyan talaga guys. So ganyan talaga ang buhay, ay weather weather lang. Ayan guys, so dito kasi guys, so may balak sila na gawaan daw ng Mega City, o ganyan. So iwan ko lang guys. So siguro yung mga kontraktor dyan, mga kontraktor siguro wala na yan, matanda na yan. <laughs> Kasi hindi pa nga natatapos to, tapos nagbabalak pa sila na Mega City daw. Hindi. Wala na mga kontraktor na mga bata pa dyan, mga ano na, mga matanda na. <laughs> <laughs> Ayan guys, ayan. So, siyempre, ayan. So siyempre guys, no? So ang ginagamit natin pag-vlog is ano lang muna, cellphone kasi hindi ko nadala yung ano natin, yung action camera. So siyempre, so medyo nahirapan tayo nito kasi wala tayong stand. Ayan. Wala tayong phone holder, guys. So siyempre guys, so ayan, so nagmotor naman ako. Nagmo-motor na naman ako guys, ayan na. So siyempre, ayan. So siyempre guys, so malapit lang naman to sa amin guys. Nandiyan lang yun sa amin guys, yung sa bandang ano na yan. Likuran na yan. So sa amin yan guys. So ayan. So ayan lang guys. So naalala ko lang yun talaga dito. Ayan. Naalala ko lang talaga. So ngayon lang ako nakapunta dito guys. Matagal ang panahon. So yan guys, no? Kasi maulan na guys. So thank you, thank you so much sa panonood sa inyo lahat. At sa lahat ng mga loyal subscriber ko dyan sa ating YouTube channel. So salamat, salamat talaga guys sa inyong lahat. And thank you, thank you so much. And God bless you. Bye bye!